Yeah? Yeah. That is broccoli. Uh, yeah. Oh say broccoli. broccoli. Say broccoli. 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 Say you say broccoli. Go -go <laughs> broccoli. Go -go broccoli. Go go -go -go yeah, you eat broccoli. Yeah. Oh, say say it again. Broccoli. Broccoli. Bro. Broccoli. Uh -huh. Broccoli. Yeah, missipon po ni Kao. Inom na ikaw muna na oregano. Broccoli. Yeah, broccoli. Say broccoli. Broccoli. Yay! Yeah. Yung kanina, potato. Ah, uh, Ikaw nga muna, potato. Ah, uh, yeah, broccoli. Say potato. Broccoli. No, broccoli. No, broccoli naman. Say muna, potato. Yeah. Say potato. Ito, oh. you say muna. Ano to? Potato. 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 Say potato. Potato. Yeah. Ayan na, ayan na, oregano. Ayan na. Ayan na, sinisipon eh. Ayan, iinom na siya ng... Ah. Ayan, inom na. Ah, po. Ayan, na. Apo. Ayan na, iinom na siya ng... Oregano niya. Kasi misipon. oh O, dali, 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 dali. Ah! Ah, very good. Oh, Ah, Nilagay niyo ng kalamansi konti. Ah, wala. Ah, sige, puro. Oh, one more, one more. One more, one more, si Aya, one more. Una, Open yung mouth, anak. Good job! Ay, nilabas lang. One more, one more. Then, papat ka ng damit, One more. One more. Oh, dali, para mawala ang sipon mo, Ano? Namin, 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 namin. One more. One more. Ah! Ah, Ay, what's happening? What's happening? Yeah. ah, yeah. ah, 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 ah,